Alright mga idol, ang ating project ngayon, ayan, nakikita nyo naman, nagkabit tayo ng drinker at saka feederer. Ngayon, gumamit tayo dito sa kabila ng tatlo muna, mapapansin nyo, ayan, tatlo muna sila. Kasi nga, sinubukan ko, kasi in-order lang natin ito sa Shopee. Sinubukan ko kung sakto yung lalim niya at yung ano, uh, pang tatlong kilo nga ya, lang yan. Pero sa tingin ko, baka abutin lang ng mga dalawang kilong laman yan. Hindi abot ng tatlong kilo. Ito naman, one gallon. O, di ba? Dito sa kalahating to, ay gagamit tayo dito na pala ng apat na drinker, ah, na feederer at tatlong drinker. Apat na ganyan. So bali, kulang pa tayo ng uh, isa. Isa dito sa kabila at apat dito kasi wala pa oh. Hindi ko pa nalalagyan dahil nga sumubok muna tayo kung sakto nga lang kalaki yung ano, kasi hindi naman natin nakikita ng personal. Murder muna tayo ng tatlo at okay naman siya. Sa tingin ko eh pwede na yan. At bali kulang din tayo ng bali anim na drinker. So ito nabili natin ng mura lang. Ewan ko kung matibay din yan pagdating ng araw o kung tatagal. Pero sa ngayon nagtitipid tayo kasi nga kukulangin na ang ating budget para sa bibili na tayo next week ng sisiw para dito. So bale kumuha muna tayo ng medyo mura, palitan na lang natin kung masira agad. At least uh, basta magamit natin, pwede na yon. So survive na lang natin tong ano, kasi nga dito sa paggawa pa lang natin tong kulungan eh medyo malaki na yung nagastos natin. At uh, wala naman tayo ibang pinagkukunan ng hanap buhay ngayon kundi dun sa ating unting paresan at manukan. Uh, sa ngayon, pwede na natin pagtiyagaan yan. At ito nga, ito nakuha natin ng ninety, ninety-four isa ata. At ito naman, bibili tayo ng anim. Kasi nga ito, itong mga ito, gamit, ginagamit natin to dun sa kabilang manukan. Yan eh, pag nagkarga na tayo sa isang kulungan, itatanggalin na natin yan. So bali, bibili tayo ng bago para dito. O, di ba? Lahat bago. O. Sana nga eh, medyo kumita naman tayo dito pagdating ng araw at para makabawi-bawi tayo ng konti. At may plano tayo. Pag itong kulungan natin na to eh medyo kumikita na, may plano tayong bagong ano, bagong business. At doon natin ilalagay dyan sa likod. Bale, siguro i-content na lang natin ulit para meron tayong mabidyoan. Uh, tintay-hintay nyo na lang kasi medyo matagal pa naman yung ano, yung, pero hindi matatapos yung taon na to, yung project na yan, sigurado tutuloy ko yan. Kasi yan yung nakikita kong ano, magandang pagkakitaan din. Ayan. At dito nga pala parte, lalagyan natin ng stopper dito habang maliliit pa sila, dito sila mag-iipon-ipon. Pag medyo masikip na, papakawalan na natin dito parte. At dito gagawa tayo ng harang. Siguro ayan, may super pa tayong ano. Yan na yung gagawin natin. Bibili na tayo ng dalawang dos por dos para dito sa divider niya, para dito sila mag-ipon-ipon habang medyo maliliit pa. Ayan, yan yung update natin yan. At i-update ko na lang ulit kayo kung kailan yung susunod na kaganapan dito sa ating munting manukan. Alright!